Dahil yung haba ng buhay ay hindi natin sigurado at ang resources sa buhay na ito ay may limitasyon, mahalagang maunawaan na kailangan gumawa ng pagpili o yung tinatawag na trade-offs. Ang ibig sabihin nito ay hindi pwedeng lahat piliin. At may mga pagkakataon na merong kailangang bitawan upang maging handa para sa panibago. Yung kakulangan sa ganitong uri ng pagpili ay nagdudulot ng maraming komplikasyon. <laughs> Minsan sa dami ng gusto nating gawin, hindi na natin magawa ang tama at sobrang nakaka-stress. Sa mas malalaking bagay, nangyayari din siyempre ito, yung paglalaan ng oras sa pamilya, trabaho, at iba pang kailangan gawin. Kapag nagdagdag ka sa isang dapat paglaanan, siyempre meron kang ibabawas naman sa iba. Meron nga nakapagsabi na pamisan kapag hindi ka mahusay sa desisyon, yung magandang simula ay pwedeng mauwi sa hindi magandang pagtatapos. Totoo ito. Meron mga taong nabiyayaan ng magandang opportunities o kaya naman maayos na relasyon sa pamilya, pero dahil sa mga maling kapasyahan, ay nauuwi sa hindi maganda later on. Ang wastong pagpili ay hindi lang kailangan para sa pag-iwas sa mga komplikasyon. Kailangan din ito para umusad tayo sa buhay. May mga bagay na masama na dapat alisin para maging maayos. Pero meron ding mga bagay na tila pwede na, kaya lang kailangan baguhin para mas lalo namang maging mas mainam. Hindi natin namamalayan na may mga bagay tayong ginugusto na lumilikha ng komplikasyon sa ating buhay. Tingnan nyo, minsan laro, libangan, o mga pinaglalaanan ng oras na kapag ginawa natin, nababawasan tayo ng panahon at lakas para sa mas lalong mahalaga. Ang sabi ng Bible, mga kapatid, hindi ko sinasabing naabot ko na ang ganap na buhay, ngunit ito ang ginagawa ko ngayon. Kinakalimutan ko na ang nakaraan at pinagsisikapan kong makamtan ang nasa hinaharap. Sadyang may mga bagay na kailangang talikuran upang makapagtuon sa lalong mainam. Ang bawat bagay na dapat iwanan o iwasan na pilit nating tinataglay ay lilikha ng komplikasyon para sa hinaharap. Kung sakali namang iniisip mo na hindi na lang ako magpapasya o saka na lang, desisyon din yan. Kaya sa ayaw natin o sa gusto, talagang sa buhay na ito, merong kapasyahan. Pero kung malinaw sa atin ang direksyon at nais ng Diyos, alam natin na ang tamang desisyon ay sulit at siyempre hindi pagsisisihan. Ang mabuting simula ay pwedeng mauwi sa hindi magandang pagtatapos. Pero dapat tandaan na ang pwede na ay pwede pang umangat sa mas mainam. At ang hindi magandang pagsisimula ay pwedeng magkaroon ng magandang ending kung handa kang sumunod sa direksyon ng Diyos. Piliin mo yung tama at iwaksi ang hindi makakabuti. Gawin mo yan at asa ka pa.